Eman Pacquiao inamin ang tunay na relasyon nila ni Jillian Ward. Ibinunyag ni Eman Pacquiao ang isang nakakagulat na rebelasyon tungkol sa umano'y kumakalat na isyu nila ng young actress na si Jillian Ward. Sa isang eksklusibong panayam, itinanggi ni Eman ang mga maling haka-haka ngunit inamin niyang may totoong nangyari sa likod ng mga usaping kumakalat online. Ayon kay Eman, matagal na silang magkaibigan ni Jillian at nagkakasama lamang sa ilang social events. Gayunpaman, aminado siyang isang hindi inaasahang pangyayari ang nagpasimula ng kontrobersya. "May misunderstanding na nangyari, at doon nagsimula ang lahat," pahayag niya. Hindi na niya idinetalye ang eksaktong sitwasyon ngunit malinaw niyang sinabi na wala itong romantic involvement. Samantala, nananatiling tahimik si Jillian Ward tungkol sa isyu, ngunit ayon sa malalapit sa aktres, nagulat din siya sa bilis ng pagkalat ng mga chismis sa social media. Nilinaw din ng kampo ni Jillian na walang anumang relasyon o espesyal na koneksyon ang dalawa maliban sa pagiging magkaibigan. Dagdag pa ni Eman, mas pinili niyang magsalita upang matapos na ang mga maling interpretasyon na nakaaapekto sa kanilang pangalan. "Ayoko nang palakihin. Mas mabuti nang linawin ko para hindi madamay ang pamilya ko at ang career ni Jillian," aniya. Sa kabila ng usapin, humingi rin siya ng pang-unawa sa publiko at sinabing sana'y respetuhin ang pribadong buhay ng bawat isa. Tiniyak niyang maayos ang lahat sa pagitan nila ni Jillian at wala silang anumang sama ng loob. Sa ngayon, pareho nilang pinili na mag-focus sa kani-kanilang proyekto habang unti-unting humuhupa ang isyu. Ngunit para sa marami, ang pag-amin ni Eman ang nagsilbing huling punto sa matagal-tagal ng haka-haka tungkol sa kanila. Bilang pagtatapos, nagpasalamat si Eman sa mga taga-suporta na patuloy na nagtitiwala sa kanya sa kabila ng kontrobersya. Aniya, malaking aral ang pangyayari tungkol sa kung gaano kabilis kumalat ang maling balita at kung gaano kahalaga ang pagiging maingat sa bawat kilos at salita. Nangako siyang mas magiging responsable sa mga susunod na pagkakataon upang maiwasan ang mga ganitong isyu.